Mga product. So ang kasoy po ay isang beses lang po siya namumunga sa isang taon. Start po siya ng January hanggang May po yung season niya. So first process, ida-dry yung seeds ng 3 days before namin i-cut ng 1 by 1. Mano-mano po lahat. After namin i-cut, tulad po ng ginagawa nila, tatanggalin po nila sa shells isa-isa. Kami po ay gagamit ng plastic or gloves dahil yung dagta po ay makati na nakakapasok. So after nila matanggal, tulad po ng ginagawa ni ate, babalatan niya naman po isa-isa. Yan naman po yung part na pinakamabusisi sa lahat, ang pagbabalat. So after mabalatan, makakaipon kami ng malinis, 10 to 15 kilos, yun naman po ay huhugasan siya ng 10 times or higit pa. Bago po siya i-prepare sa kanya-kanyang flavors, tulad po ng toasted, roasted, bandi with langka, burrito with honey, yema, marzipan, and then polvoron. So ang kasoy po ay 90% sa buong Palawan. Ito na po yung pinaka-main product ng Palawan, kasoy. So yung aming items ay sa taas lang po, wala po kaming items sa iba-ibang tindahan or sa market. Dahil ang kasoy, pag hindi maganda yung pagka-process, makati po sa lalamunan. Yun po yung aming iniingatan. Bali, may free taste tayo sa taas. Lahat po ng product matitikman niyo po bago po kayo mamili.
Kaya pala mahal ma.
May keep box din po kami. Pandagdag lang din po, pambalik pamasahe.
Mm.
So, kami po dito ay pakyawan, kaya ang mga kasamahan ko ay tahimik. Maramihan po sila ng gawa.
Mm.
Wala.
Saan niyo po niluluto?
Tulad po ni ate dyan ay nagluluto ng bandi with langka, yung the rest na po ay sa baba na po.
Okay.
Sige pa yung mami, ma.
Oo, ayun.
Ah, pag na ganyan pala, may balat pa pala yung kasoy, ano?
Yes po.
Dagta yan, dagta. Nakakasunog yung dagta mo.
Kahit pala natanggal na, may tatanggalin.
Mapadaan.
Bali, ayan po yung dagta niya, yung oil niya.
Hindi, pag natanggal pala dyan, may tatanggalin pa ulit.
May yes po, tulad po ng brown na yun.
Oo.
Tatanggalin pa yung
Siya ang pinakamaraming skin.
Wala matrabaho.
ito balat na po, malilinis na po.
Opo.
Kaya mahal ma yung ano ma. Yung binibili mo parating ano.
Okay na, te?
Okay.
Okay na po.
Wala pang ano, wala pang
Po tayo. Please po.
Ito po. Ito po yung bandi. Wait lang po ah.
Bili na mother.
Mm.
Ito,
Ito po yung bandi with langka namin, ma'am. Ito po yung bestseller namin. Ito po, ma'am oh.
Excuse me, ma'am, we have PTS here, other side, para hindi po tayo
Ay, sir oh. Hi, ma'am. Ito po.
Bali, try niyo po ito yung
Ito may langka.
Yes po, langka flavor po.
sweet also
Meron din po kaming toasted garlic po. Ito po pangalawa po sa bestseller namin. Ito po.
May papatikim pa po ako sa inyo yung second best seller po namin, which is
Meron din po kaming spicy, sir. Gusto niyo po? Try po.
try niyo po
Hindi yung natural lang. Ganun.
Ah, sige po. Meron po kaming roasted plain po. May buo po kami at saka may half din po.
Bali po lahat po ng pinapatikim ko po sa inyo is makukuha niyo agad siya in one bundle.
Ito po. Pero same taste lang naman siya, sir.
Yan po yung toasted with garlic natin, Bali po lahat po ng pinapatikim ko po sa inyo is matitikman niyo agad siya in
Oh, sorry. Ito po, lahat po na natikman niyo, sir, isa-isang bundle na po. Bali pang pasalubong na po siya, sir. Promo pack po, assorted na po siya. Bali po, 5 flavors po.
Five flavor assorted na. Pero halimbawa
12 pieces po yung laman niya, yung 10 pieces lang po yung babayaran.
sa bundle natin, gusto nyo gawing anim or pito.
Yung dalawa po, libre ito, sir.
You can customize your own bundle po.
Pwede kayo mag-customize, sir, kung gusto niyo po.
Mali. Ito na.